Ito yung tungaw-tungaw. Ito yung tungaw-tungaw, nakakain to guys. Ito. Nakakain ito. So ayan guys, ayan yung mga bayabas oh. Ayan. Ang dami no. Mayroon pa sa kabilang area. Kaya tara, mamayabas muna tayo. Okay, tara guys. Maghanap tayo ng bayabas dito guys. Purya-purya, wala naman tasa ng mananap dito. Maghanap tayo ng bayabas. Mahingi pong bayabas. Ayun, meron nga bayabas guys. Mayabas muna tayo guys. Ayun oh. Kita nyo naman may bayabas oh. O, diba? Kakuha na tayo isa oh. Ayun. Meron pa dito guys. Nagpaalam naman ako nito sa may-ari. Si Kuya. <laughs> Ang naman ang nguha ng bayabas dito guys. Kaya, ayan oh. Taga-bundok talaga ako guys kasi ano, ang hilig ko sa bayabas. O, diba? Diba, wala naman sanang lapinig dito. Bayabas pa mo. Ayan go. Ayan guys, oh, meron tayong nakuha. Oh. Ang dami talaga dito bayabas guys. Hindi ko na kaya ubusin lahat. Kaya, tara, balik lang tayo dun sa area. Saan ba yung daan? Di ba, kabugangan to guys. Aray ko. Ayan oh. Ayan oh. Yan. Aray ko. <laughs> Suot-suot, kalibunan guys. Ayan, ang dami pa guys. Ando pa nga dun sa kabila. Mm. Mm. Dami. Ang dami ito. Mm. Andun pa guys, oh, sa kabila. Doon. Ang dami pa doon oh. Doon oh. Kaso hindi natin kaya.